Hello guys! Ito yung naipon namin kalakal nung baha. Ibebenta namin. Samahan niyo ko! Ang bigat! Ayan guys! Dito na kami sa daan. Malayo po dito yung bentahan ng kalakal. Ayan, sayang din po ito. Pambili rin po ito ng ulam dahil marami po kami bigas dahil sa relief ng, alam niyo na, pagka mga binabaha. Ang init, guys! Ayan. Malapit na kami. 1 kilometro na lang. Charot. Ay, salamat. Malapit na rin kami. Grabe init. Kanina kasi medyo po umulan eh. Kaya nung nawala yung ulan, ayan. Lakad na kami ng aking sister. Ayun na po. Ayan, si sister naman ang nagtulak. Dahil napagod na po ako. Ang layo po pala. Akala ko doon lang sa malapit sa amin. Hindi pala bumibili ng plastic doon. Dito kami sa kabila. Ang layo din po pala. Parang nagpunta na kami sa ano, bayan. <laughs> Sa may palengke. Ay, salamat. Nakarating na rin po kami dito. Ayun, bilihan nga po pala. Ayan, nagpatulong na kami doon sa may-ari ng junk shop. Kaso binaksak na. <laughs>
Dapat sa gabi, hello, Gar.
Ano kasi ya, pinaggamitan nung namatay, kaya sinama na.
Buhay mo, Gar, dapat lagyan mo ng taniman mo ng avocado.
Avocado?
Taniman mo avocado.
Namatay na pala yung gumamit ng gar. Delikado tayo dyan.
O, kalilibing lang kahapon.
Ha?
Kalilibing lang.
<laughs>
Oo, nilalagyan lang.
Patay tayo dyan. Pwede yung gar.
Kalilibing lang kahapon?
Oo. Eh, ayaw nung kapatid ko, hindi, sama mo na ika dyan para wala nang alaala.
Wala na alaala.
Eto na, papakilo na namin. Ayusin mo yung kiluhan ha, baka may daya yan. <laughs>
Grabe naman.
Charot. Wala bang daya yan? Timbangan mo, bossing. Ah.
Kung mayroon kang mga ano doon, kung mayroon kang mga tawag nito, timbangan doon, dali mo dito. Tingnan natin para ano.
Ayusin.
Oo, hindi kasi ang hanap buhay. Oops, ikaw muna. Eh, mamaya na magtimbang. Ay, ikaw muna, ilagay mo dito.
Ah, sisiksikin muna.
Ilagay mo na dito. Yan, ilagay mo dito isa yan. Ilagay mo dito isa yan.
Para tuloy-tuloy timbang.
Oo.
Oo, tama siguro.
Hindi pwede yung ano, yung panghanap buhay mo, lagyan mo ng kalokohan.
Oo. Ayan, tama yan.
Oo.
Very good.
Kailangan ng hanap buhay mo sa ayos para hindi ka ano.
Correct.
Good karma.
Pupo, pupo, pwede, pwede yan. Yan, ito, ito, yan. Sige, lagyan mo ito. Sige pa.
Ito.
Ayan, buya, ayaw nyo?
Sige, lagay mo na dyan. Sige, ito pa, lagyan mo ito. Ay, wala, wala pala.
Lagyan nyo yellow.
Sige, lagay mo. Sige, lagay mo dito. Sige, lagay mo lang muna yan. Yan, sige, palagay mo. Oh, dito, sa kabila. Yan, ganyan. Sige. Oh, patong baboy yan lang. Dito, dito, dito. Ayan. Ano mo? Ayos ba, ayos.
Makakabili na kaya kami bahay dyan?
Ha?
Sa pagbebentahan?
Bahay?
Oo.
Pwede yung ano lang muna, yung <laughs> kubo lang muna, kubo.
Buhangin.
<laughs> Hindi yun, ganito. Hindi pwede ito. Tingnan mo, hindi plastiko. Hindi plastic ito mo. Sige.
Kaya ano na yan, yung ano, mineral.
Yan, yung sa sako. Ano ba sa sako kanina? Ano, is kanina din yung sako?
Eh, mga mineral lang, inyo na yan, sige po.
Oh, sige, yan pa sa sako.
Ako nagsasako niyan eh.
Yan, oh. Yan, buhos mo para makita. Hindi natin alam kung ano laman yan eh.
Mga plastic na mineral, ito.
Makakabili na kami ng manok, bossing. Kasi puro itlog ulam namin ng baha eh.
Oh.
Makakabili na kami manok mamaya.
Oh, dalawang manok.
<laughs> Dalawa lang!
Oh, dalawang manok. Oh.
Grabe naman.
Pero ulo lang muna.
Ulo ng manok.
Ulo lang manok.
Ito, hindi na ako.
Yan, inumpisa na pong kiluhin.
Hindi yan. Oh, ito, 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 ito.
Ayan.
Umpisa na rin siya mag-vlog.
Ito ang aming, ano, financer.
Oh, tatlo.
Ang kanilang financer.
Okay. 80, tatlo. Isa. Ito, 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 ito. Yan, yan, yan. Sige, timbang. Isa, sige. Ito, timbang mo to. Kung dalawang piraso. Isa, sige. Okay, bote. Okay na, okay na.
Wala na, ambis naman.
Ito, wala to, kuya.
Wala yan. Pwede kanyan.
Bote, 10.
Ba, andito na, nalista na.
Ano, bossing, hindi ako. Sa kanya yung pera. Bigay mo sa kanya.
Ayaw mo?
Ayaw ko.
Ayaw mo to?
Sanay na ako walang pera eh.
<laughs>
<laughs>
Thank you.
Magkano inabot?
207.
Hanip na, hirap na hirap kami. Ganun lang pala yun.
Oo, eh, kung sa itatapos ba sa hindi, mas lalong wala.
Sabagay.
Di ba?
Dadalhin ko yung ano, yung upuan na parang divan na plastic.
Oh, sige, sige, sige.
Ayan, inabot lang daw po ng 211.
Antayin ko, antayin ko.
Ayan, sayang din yun.
Okay.
May pambili ng ulam.
Salamat, kuya.
Okay, thank you, thank you.
Ayan, ganito na lang guys. Bye!
Bye. Love you.